Mapagpalang araw, mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muling bumabalik sa inyong harapan ng Father and Son Vlog. Balik adventure tayo ulit, mga kapaders, pamana sa gabi. Oras ngayon, alas 5:30 ng hapon, mga kapaders. Alis na rin kami. Wala pa yung aking dalawang kasamahan, yung mga aming waterway, mga kapaders. Siya nga pala, mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe, pakipindot notification bell button para lagi kayong updated sa aking bawat upload, mga kapaders. Lubos nga ako nagpasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at lagi nanonood ng mga video sa YouTube. Abangan sa aming pag-dive mamaya, God bless. Ingat po lagi dyan. Panibagong adventure tayo at na ito, isda kaagad. Dalawang bukaw, mag-asawa. Dudubulin ko, mga kapaders, at ipaglalapitin muna. Kaunti pa. Dasig pa ng kaunti. Na ito na. Nakailag yung isa. Hindi tinamaan, mga kapaders. Na ito, ikakasakuli ang pana. Huli na parehas ito, parehas bukaw. Sigurado ko sa akin bukas, pangsigang. Naglayo kami ng bahura, mga kapaders, para makapaghanap ng maraming isdang mga pana. Na ito, orenes, ordonges, tapasan, mga kapaders. Ayos tong kunutin. Gitik, mga kapaders, nasintido. Ganitong klaseng isda sa amin, hindi ito binibili. Pinana ko na lang ito, may ganitong pang-ulam. Kunutin bukas, may kasamang gulay na malunggay. Hanap tayo ng isda dito. Malalim ang butas, mga kapaders. Uy, naroon! Uy, kwartang linaw ito, malaking surahan. Pasiguruhin ko ito. Mamatahin ko, mga kapaders, at makapalaki ang balat na ito. Huli na ito. Nakachamba tayo ulit ng malaking surahan. Ito sigurado ko. Estimate ko ito, mga kapaders. Matatlong kilo ito, isang piraso laang. Dambuhalang surahan na ito. Oy, yun lang. Tiniwang stainless ng pana ko.
Tutuwidin ko mamaya ito pagkatanggal. Malayong bahura ito aming pinuntahan mga kapaders. Mga isang oras na biyahe bago kami nakarating dito sa spot. Wag lang sana lumakas ang panahon at para makauwi kami ng ligtas. Lord, ikaw na ang bahala. At na ito pa, malaking surahan, papalabas na mga kapaders. Sigurado na ito. Ito, dambuhala ito mga kapaders, mas malaki itong surahan. Hindi pa nagitik. Dinidiin ko muna ang aking pana sa bato at para di magparapulyaw ito. Pag ito nagpulyaw, persado ito mga kapaders. Magandang bahura ito, mga dambuhalang surahan, ang laman ng bahura. Ayos na ito, salamat Lord. Malaking surahan nagpakita sa amin. Unang sisid ko pala ang magandang biyaya nagpakita ngayon. Wag lang sumama ang panahon. Dito kami mamagahin ng pamamana mga kapaders. Lulubos-lubosin namin ito mga kapaders. Pagkakataon ito at magandang biyaya at baka lumakas ang panahon at baka hindi na ito mabalikan namin. Ganito kalaki ang katamtaman talaga, malasa na ito. Hanap ulit tayong isda. Konting tiyaga laang na ito, kanuping mga kapaders. Lagatak dyan. Ayos na ito, pandaradagdag, bitilya na ito. 130 mga kapaders. Ay, makakabunot ito. Dadakutin ko na rin ito, baka makabunot pa. Hanap na naman tayo. Diyan sa unahan, naroon, taligbago mga kapaders. Meron pang isa mga kapaders, ikakasa ko ang pana. Naroon, nasa unahan. Ikasa ko na at baka lumayas pa. Medyo mamo pang isda ngayon dahil hindi pa kasi yung kalakihan ng buwan. Antayin ko muna tumagilid itong isda. Sala, hindi tinamaan. Ulitin ko uli. Sinalan mga kapaders. Yari ka na dyan. Bali, dalawa na naman taligbago. Ayos na rin itong pandaradagdag. At baka madagdagan pa ito dyan sa unahan. Tiyaga-tiyaga tayo ito mga kapaders dahil malayo aming pinuntahan. Makabawi lamang sa gastos. Hanap ulit tayo ng isdang mga pana. Naroon, danggit or balawis mga kapaders. May kasamahang maliit, dito ako sa malaki. Kwartan linaw na ito. Makaihaw lamang bukas ang balawis mga kapaders. Makatikim lamang. Mayroong biling kanggus ng aking asawa. Ayos ito, ulaman mga kapaders. Nilabong kanggus. Hanap ulit tayo. Naroon sa butas. Malalim, taligbago. Lagata ka dyan. Hanapan ko ito, baka mayroong kasamahan mga kapaders. Wala itong kasamahan. Nag-iisa lang ito. Di bali, hanap lang tayong iba. Nasa na kaya? Naroon. Taligbago ulit mga kapaders. Maikot ka pa. Siging ikot, nagpipilit makabunot mga kapaders. Ating hanapan uli, baka mayroon pang kasamahan. Mga nag-iisa ngayon ng mga taligbago, siguro mga balo ito. Kung nakikita niyo mga bato yan mga kapaders, yan ay mga buldir yan. Mga giting na bato yan. Na ito isda. At kung walang konkret ang dulo ng pana ko, baka maya-maya ang hasa ko ng pana. Buti lang at naisipan kong palagyan ng concrete nail. Kapag stainless lang kaya, madali magtalab. Maya-maya ang punggol ang dulo. Hanap ulit tayong isda. Uy, na ito, kulambutan. May kakainin mga kapaders na isda sa butas. Papanain ko na. Hindi nakakain.
XL na ito mga kapaders. Malaki na ngayon ang kulambutan. Kapag XL na, pinakantimbang na yun, 3 kilo. Pag 2 kilo, big pala ang yun mga kapaders. Hindi ko pa alam kung magkano ang presyo ng buyer ng kuha ng kulambutan. Ganito kalaki. Salamat na marami, Lord. Magandang biyaya ito, nakakulambutan tayo dito sa kalautan. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan. Ohoy, na ito, kulambutan ulit mga kapaders. Gitik, hindi nakatinta. Ay sigurado mga kaipon. Nakadalawang sud tayo uling kulambutan. Ayos na ito. Salamat Lord na marami. Nauunang lumaki ang kulambutan sa kalautan. Palibasa, bihirang lautan mga kapaders sa mga parapana. Tatanda ko ito sa GPS mamaya sa cellphone at para aming mabalikan pag hindi nagsama ang panahon. Hanap ulit tayo. Oy, na ito, kamilo mga kapaders. Yan, sigurado ito. Dadakutin ko ito. Huli na ito. Masarap ito sa gulay na kalabasa. Sana mayroon itong kasamahan para madagdagan mga kapaders. Malakas kumain ang aking inakay pag ganito ang ulam. Kamilo. Ang sabi ng iba, nakakalason daw ito. Hanap na naman tayo. Na ito, isda ulit mga kapaders. Taligbago. Pandaradagdag na naman. Ayos na ito. Tsatsaga-tsagaan ko na itong taligbago. Kahit walang ibang isda, pero pag may surahan, sulit mo na mga kapaders kalaki. Na ito mga kapaders, maraming danggit, kaya laang mga medium pa yan. Medyo maliliit pa yung mga kapaders. Bibidyohan ko na laang, hindi ko yung mapanain. At para makalaki pa mga kapaders, si dami. Uy, na ito, nukos. Ito, malaki. Pang-ulam, uy, may kinakain. May kinakain na danggit mga kapaders, itong nukos. Marami sanang danggit, kaya lang maliliit pa. Makakalaki pa yan. Sa sunod na taon, malaki na yung mga danggit na yan. Hanap ulit tayo. Na ito, solid. Budlawan. Naudog mga kapaders. Baka mayroon pang kasamahan ating hanapin. Na ito mga kapaders, lapu-lapo. Ang mapana si Kadabis Rico at yung pana kung may isda kaya. Yun, tinamaan, hindi nagitik. Bakla or lawihan. Kwarta na ito. Salamat na naman Lord. Ito, malaking bakla. Kwarta na ito. Ito yung akin, solid na pana ko. Buti na lang at malapit si Kadabis Rico. Pinapana ko itong lapu-lapu nakita ko. At kung malayo, ako din mapana na yan. Kaya lang, itong isda, tanggalin ko muna sa pana, itong solid. Sagabal kaya pag may isdang stainless. Hanap ulit tayo mga kapaders na ito. Taligbago na naman. Puro mata ang tama mga kapaders. Minamata ko na. Para sigurado hindi duplasan ang pana. Makunat din kaya ang balat ng taligbago lalo pag mapurol ang pana. Dinuduplasan laang iyan. Na ito, alatan. Pang-ulam na ito mga kapaders. Masarap ito ngayon sinabawan at may buwan na naman. Delikadong mataba ito. Ang ganitong isda hindi nakakaumay iulam lalo pag masarap ang pagkaluto. Kahit ihaw laang masarap ito mga kapaders. Ito ang gusto ko sa isda, inihaw laang. Hanap ulit tayo.
Dito sa butas, naroon. Kauser na naman, lapu-lapu. Pandaradagdag doon sa bakla. Nakakapanglaw rin itong mamana sa kalautan. Palibasa bagong tuklas ng bahura ito mga kapaders. Bago pa lang tayo dito. Hindi ko pa ito kabisado langoyan. At baka nasa butas ay mayroong malaking lagyo. Baka tayo kagatin. Na ito, kulabutan mga kapaders. Grabe ang pagkadapa sa bato. Tinta. Yun, gitik mga kapaders. Nangitim ang kanyang katawan pero ang ulo namuti. Yan ang nagitik. Hindi nakatukba ng tinta. Simula ngayon, aming mahuling kulambutan, aming ipunin ang tinta mga kapaders dahil mayroong bumibili kaya minsan daw 500 ang isang buti. Ayos na yun. Mas mahal pa ang presyo sa katawan, ang tinta. Naroon, malaking surahan mga kapaders. Sungkitin ko muna patras. Atras. Umatras ka na dyan. Mamatahin ko uli. Sala, hindi tinamaan. Uy, nagitik mga kapaders. Yun, inulit ko na laang. Buti at tinalaban ng pana kahit makunat ang balat. Pangatlong pana ito mga kapaders, dambuhalang surahan na naman. Nakakatuwang pana ng malaking surahan. Dito pala, pag-i-estimate na, sigurado na mayroon ng kikitain kahit kaunti mga kapaders. Ito, estimate ko ito, mga 3 kilos ito. 150 ang kilo, isang piraso lang, 450 kagad mga kapaders. Yun, ginigitik ni Kadabis Rico, nagpatulong ako. At humaba ang tapas, baka tayo matapas ng buntot. Nay, masakit yan mga kapaders. Limit nakakadisgrasya ang buntot na yan, para yung blade. Kaunting tiyaga laang para pagkaumaga may dilin siya kahit kaunti. Na ito mga kapaders, lapu-lapu. Pinapatama ko sana sa parteng bibig, kaya laang nagtikom. Kanina nakatawa itong isda. Sala ang pagkapana ko sa ilong tinamaan. Lapu-lapu na naman ito, pandaradagdag. Naroon mga kapaders. Aba, malupit mamana si Kadabis Rico. Dalawang talikbago, isang timbungan. Yung isdang may balbas. Tingnan ko ang huli niya. Uy, madami na mga kapaders. Kalahating sinaya na. Isang oras pa lang kami sa ilalim ng dagat. Marami huling isda si Kadabis Rico. Ako naman ang maghahanap. Na ito, lapu-lapu, sibungin. Siguruhin ko. Salamat Lord. Red na solo na ito. Sigurado, 180 ang kilo ng buyer. Maganda talaga ang kulay ng lapu-lapu. Pulang-pula mga kapaders. Tuwa ito ang buyer na naman. Labas ang 24 bagang. Hanap ulit tayo. Na ito pa, lapu-lapu ulit. Nakasuot sa sayap mga kapaders. Pasiguro na naman. Nagitik. Kwarta na ito. Dalawang sibungin. Ngayon lang ulit tayo nakapana ng malaking sibungin mga kapaders. Sa tagal ng ilang buwan di tayo nakakapana. Ngayon naman tayo nakapana uli. Ayos na ito, pandaradagdag. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, na ito, may naputi sa butas. May nakatakip na bato maliit. Tanggalin ko mga kapaders. Pugita ito. Ayan o, malaki. Dalawang pana dala ko sa lalim, isang salbatana. Ito, kilitiin ko muna para lumabas mga kapaders. Labas. Malalim ang butas.
Na ito na, napilitan din mga kapaders, malabas ka rin. Masasaktan ka. Matalas yung dulo ng pana kong yan, hindi lang kiliti yan. May kasamang patusok-tusok yan. Na ito na mga kapaders, uy, gagapang na. Automatic yung pana ko dito sa malaking pugita. Ayan, nagagapang mga kapaders. Pasisiguruhin ko pagpana, gigitikin ko ito. Automatic, may palang kita ng maganda. Itong disima. Yun, namuti, gitik mga kapaders. Tinamaan ng sentido yung pinakang utak niya. Tinamaan sa pagitan ng dalawang mata. Kulambutan, pugita at malaking surahan nagpakita dito sa bahura. Kontento tayo mga kapaders dito bukas na umaga. Makadilin siya. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang kasamahan. Magpakita na. Na ito, timbungan, malaki. Nagitik ko mga kapaders. Hanggang dito muna aking video sa pamana. Maahon muna kami at makain. Konting oras lang pahinga mga kapaders, madib na rin kami uli. Magandang bahura ito, maraming hanapin mga kapaders. Ahon na rin kami. Na ito na mga kapaders. Ang unang dive namin ni Kadabis Rico, kulambutan. Saka mga danggit, mga lapu-lapo. Yan ang huli ni Kadabis Rico, isang kulambutan man. Saka kalating styro na isda. Ito ang aking huli mga kapaders. Uy, may kamilo. Saka mga dambuhalang surana, huli ko mga kapaders. Ayan. Saka dalawang kulambutan man, nakachamba man.
Sino yung surahan mo?
Ayun.
Bigay.
Saka isang balangitan. Hindi ko na nabidyohan mga kapaders. Isang puno sa sinayang huli kong isda. Puno ang silo. Diyan lang sa malaking surahan. Tama lang panlaman sa sinaya mga kapaders. Puno kaagad. Ayan o, dambuhala.
Tatlo yan, ayan.
Ay, ito pa mga kapaders, yung pinakang malaki yan o. Estimate ko yan mga 4 na kilo yung mga kapaders. Uy, naroon.
Isa lang yung surahan yan. Di, sulit na.
Mahaba ng sungay.
Ihawin. Oo.
Ayos na yan sa unang dive. Salamat Lord. May kulambutan pa, may pugita pa.
Isa pa yan. Tatlong kulambutan Puro pati yan.
Ayan o, kulambutan mga kapaders. Yan, napana ko.
Ipon yung tinta.
Big na yan. Baka yung mga 2 kilo yan. Mayroon pa doon sa sinaya mga kapaders. Ayun o, pinakamalaki yan o, isang yan. Tanggalin mo na agad sa sinaya yan, baka makatinta pa, nagitik pa naman yan.
Dalawang big na pa yan.
Sayang ang tinta pag nabawasan yan mga kapaders. Sige, tanggalin mo na yan.
Talaga yan. Awan Kung nalawin kay Jun kagabi.
Ayan o, malaking kulambutan. Nakachamba tayo malaking kulambutan mga kapaw. Yan o, laki. Pati galamay niya, mahaba na rin. Ayan o, laki. Ayos na, bawi na ang gastos, may kikitain na mga kapaders. Konting pahinga laang at makain lang muna kami. Tapos maya-maya, madib na rin kayo mga kapaders. Abang-abang laang. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ingat po tayo lagi.